So, ikaw pala yung asawa. <laughs> hindi na ako magtataka kung bakit may kabit. Ganto ba naman itsura, hindi pagpapalit? Ito ay laban sa pagitan ng asawa at kirida. Isang malinis at matino at panirang kontrabida. Basta kabit, masama agad. Tapos ikaw na yung perpekto. Tandaan mong hindi maghahanap ng iba kung tinuruan mong makontento. <laughs> Ikaw pala yung kabit ng asawa ko. <laughs> Ang pangit mo. Mukha kang pokpok sa farmer's kubaw. <laughs> yung nag-aabang ng lasing na bagong sahod. <laughs> Ikaw yung babaeng nilalako ng babaeng bungal na mukhang parot. <laughs>